Nagluksa naman ang showbiz industry dahil sa pagpanaw ng ilang mahuhusay na artista at direktor ngayong taon. Ngayong panahon ng Undas, magbalik tanaw tayo sa kanilang buhay bilang mga alagad ng sining. Panoorin po natin ito. Sa kanilang galing sa napiling karera, nakatatak na sa maraming Pilipino ang inukit nilang marka sa pag-arte at pagganap sa iba't ibang palabas sa telebisyon at pelikula. Ngayong nalalapit na Undas, ating balikan ang makulay na buhay ng mga pumanaw na alagad ng entertainment ngayong taon. January 8, 2016, kapapasok pa lang ng bagong taon nang bawian ng buhay ang master showman na si German Moreno. Pumanaw si Kuya Germs sa edad na 83 matapos atakihin sa puso. Kabilang sa mga sikat na palabas ng veteranong host at producer ang Walang Tulugan with the Master Showman, GMA Super Show at That's Entertainment.
Inyong mga nanonood sa kanilang tahanan all over the world. Maraming po salamat.
February 29, 2016 naman, pumanaw ang isa sa mga alagad ng Philippine comedy, ang movie director na si Wenn Deramas. Cardiac arrest din ang kanyang ikinamatay sa edad na 49.
So finally, ngayon, so naniniwala talaga ako dun sa tamang timing ng lahat.
August 20, 2016, namaalam naman ang tinaguriang Queen of Philippine Horror Movies na si Lilia Cuntapay sa edad na 80. Bago pumanaw, halos hindi na makalakad noon si Cuntapay dahil sa iniindang sakit sa spinal cord.
Masakit na masakit. Naiwanan ko ang showbiz na almost 41 years kong ginagalawan.
September 10, 2016 naman, binawian ng buhay ang veteranong komedyanteng si Joy Viado. Inatake sa puso ang komedyante na mahigit 3 dekada ring nakipaglaban sa sakit na diabetes. Bago pumanaw, naging bahagi pa si Joy sa mga kapuso show na Dear Uge, Sarap Diva, Love to Love, Maynila at Daisy Siete.
Fighting spirit lang. Kaya, kaya, kaya.
At ngayong buwan lang, October 11, nasawi ang sikat na character actor na si Dick Israel dahil sa atake sa puso. Bago ito, matagal na ring paralisado ang aktor matapos ma-stroke noong taong 2010. Ilang araw lang matapos niyang masawi, sunod namang namatay ang kanyang asawa dahil sa sakit na aneurysm.
Hindi ka naman nabibigyan ng problema na hindi mo makakayanan.
Isang dagok man sa mundo ng showbiz ang kanilang pagpanaw, mananatili pa rin sa puso ng bawat isa ang kanilang mga alaala.